Three minutes.
So karon guys, diri kita sa Lake Agco.
Imo nang lapok na ibutang sa naong.
Ito guys, oh, lake at uh, grabe ang init. Ito. Ang init ng tubig. So
Ito kinana sa naong. Diri ba to?
ito, oh, yan oh. Yan. Bumubula na dahil sa init. <clears throat>
Bukal-bukal kong
Pero matingala ka nga.
Ito guys, oh, carbon.
Three days. Na, dito ako noon malapit na patay kaya.
Ito.
Pero ako naman sila ko ba?
Ito oh. Yan oh.
Picture ko ako ni Pastor Delgado.
So totoo to. Magluto ka ng itlog. Luto talaga. Grabe ang init dito guys, oh. Grabe.
Uy, mura sinilas mo ba? Sinilas ako na.
So, hindi makita kasi umaga pa.
Ari ginabutang sa mga native diri magkadto.
Oh, grabe.
Maglagay kayo ng piso diyan.
Yun. Laki.
Bay, mo ay bay?
Ayan oh.
Oo, kanina ko ba hinahanap yan ba?
Malaki to guys na lake. Masyadong mainit.
Man to ako ah.
Lake Agco, Kidapawan. Yan oh. Ayan, bumubula no. Pwede tayo magdala dito ng kape. <laughs> So, mabaho lang ng sulfur.
Noy! Picture, Noy!
Yun.
Diri ito bang? Ikaw may nags camera.
Oh, wala to sa holo, Noy.
Picture lang ayo video.
Sarap ng pakiramdam. Dito. Yun.
Salamat gid Noy ha. Mabuhi ka. Hanggang gusto mo.
Oh.
Nay, masulod ko, Nay. Picture ko pa.
Tingnan natin oh.
Ah, paano na pastor?
Ito, yan oh, bumubula ang tubig.
Ay, gay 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 bunbun.
Oh.
Des picture na kita ni.
Ako ba yung nag-aano sa imong pasalamat kay ayo.
Ito guys oh, tingnan nyo. Oh.
Ay, nay, ipa-script mo sa ako sa
Mabuhi.
Yan.
imo. Tapos, isa ko ka chacha. Bon, bon. Ano yung ko? Pa-picture ko, bro, be.
Baliktad gali diri ang background. Tama kay Bunbun oh. Background is Noy Noy.
So, punta tayo doon oh.
Kaya na lang, bro.
Moving moving picture. Mabuhi ka hanggat gusto mo.
Ay.
Dala mo, dala mo kay kay Ate Nat.
Ah, kana kanyo. Ina, ina, ina. Pastor. Ra, diri na.
Ulit.
Dali na.
Oh.
Video ba na?
Kaya nga, picture yan.
Ah.
Ito ba, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Ito. Ah, ano pa mo ko lang mga payat-payat ko.
So ito guys, tingnan natin to.
Dito dyan, oh. May picture ako doon na naka-worship ako pas.
Ito, sulfur oh. Yan.
Nay, picture ko na, nay.
Nag-Allahu Akbar ko.
Ayun. Bumubula.
Uy, bawal magdala na.
Ganda dito sa Lake Agco.
Ha?
Ah, dito sa Grabe, no?
Grabe ang
Damo na galigo dito karon.
Mga bata.
Oo, dito mga bata.
Eh mga taga dito din.
masarap sa pakiramdam pag magligo tayo dito, guys.
Oo, umakyat talaga dito kasi nga
Sila yung nag-benefit sa twenty pesos natin.
Oo, sige. Doon, kami nga dito umakyat, wala kayo mga dito sa una ko yun.
Ang mga hindi pa kaya nagpinagawa ng mga bricks bricks na apakan.
Oo, kaya nga ito. Pero thankful din kami kay Pinyo.